Umpisahan po natin pag-update kay Machete dahil nakita ko yung kanyang ano yun, ang dami oh. Kagaganda ng uh, bonito ampalaya, pipinong bakla, patolang palitpik, papaya, at saka sitaw. Yan. Kasama po ni Machete ang ating kaibigan na si Totoy Mola. Yan po. Ang kanya masipag na kanang kamay si Totoy Mola. Totoy Mola, good morning. Good morning. Yan. Artista na si Totoy Mola. Yeah. Ah, Machete, pasensya ka na. Medyo nasasapawan ka na ni Totoy Mola. Siya na ngayon yung kinakamusta sa atin, eh, binabati sa atin eh. O, yan. Ma, Sir Machete, magkano ang gaganda ng ano mo? Bonito mo, saan galing yan? Kagaganda.
Santa Rosa po.
Taga Santa Rosa ka, di ba?
Hmm.
Ayan, kagaganda. Mga taga Santa Rosa, kagaganda pala ng inyong bonito. Dito lang po yan kay Machete. Machete, magkano ngayon asking price niyan?
Sige po natin, two five.
two five. Tinang forma ni Machete talaga. Hindi mo pagkakamalangan eh. Pagka, pagkakamalan mo ito modelo, hindi, ano, hindi sa Kadoro. Eh, yung patolang palitpik, asking price.
twenty-three.
twenty-three, two hundred thirty per kilo, twenty-three per kilo. Yan. Meron din siyang papaya. Yung papaya mo, one eighty.
one eighty po.
Yung pipino bakla,
Pinong bakla, twenty.
twenty. Ito nga natin, anong sitaw to?
Star Premium.
Variety. Star Premium. Ito yung si- kagaganda ka ba? Magkano ngayon ito isang ganito, isang big piece?
sixty po, sixty.
Oh, napakamura pa rin ano. Mukhang talagang baksak pa rin po ang presyo ng ating sitaw. Dati nasa one fifty, one forty ano. Star Premium, sixty, isang big piece. Dahil isang bundle yan, ten, six hundred. Yan. Ah, salamat, Machete. Totoy Mola. Salamat. Baka may shoutout ka. Wala, wala. Yan. Na, medyo natatabunan na po yung ating Machete. Dati si Machete sikat, ngayon si Totoy Mola na. Okay. Andito na rin po tayo sa tabi ng aking ano, besi. Dahil meron siyang siling talbos. Ayan o. Kagaganda naman ng siling talbos ng aking ano, ng aking besi oh. Ayan po. Oh. Ang ganda po ng daan, madam, ano. Ayan, kumakain pa ng mais. Oh. Ano ko nga. Sang, sang, sang. Yeah. Medyo nakipagmaritesan pa, oh. Oh. Nakipagmaritesan. Ay, saan galing sili mo? Saan galing to? Santa Rosa? Santa Rosa, kagaganda pala ng mga gulay sa Santa Rosa. Maganda rin tindera. Magkano ngayon ito isang ganito?
Ah, seventy? seventy isang kilo? Ba't minamalat ka ata?
Nakaka, ano, kain ng
Munang. Ay, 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 malamig. Ala ko kasi, kaya baka ka ako kumanta ka ng ano, ng videoke ka ako ka.
nakakakain ng
Oh, nakakain ng lamig, yan. Ito, ulitin natin isang ganito.
seventy kilo.
seventy per kilo. Yan, ha? Per kilo po ngayon ito, seventy. Ayan, itong mais mo, ano? Ayan, mais mo, yung ano, mais mo. Yung ano, sito, ano sito, yung Bulacan White? Magkano yung Bulacan White?
White.
Oh. Oh, napakamura ng ating sitaw talaga, baksak presyo. seventy, sixty. Mucho ba to? Yan, mucho yan. Naku, Tagalog ang tanong ko, in English ako. Eh, yung mucho natin, di ko kaya, ini-English ako nun eh. forty. Magkano yung mucho natin?
And ano lang yan, segunda.
Oh, segunda, magkano? quinse. Napakamura pala magsegunda. Eh, kaya lang naninibago talaga ako sa'yo. Walang boses. A- ano ba sasabi mo naman sa akin, Beshi?
Sa besi ko, ito kasi napakabait na ito. Sa sobrang kabaitan na ito, minsan nagiging tanga.
Ayan. Ayan. <laughs> ah, eh.
Pero magkaiba yung mabait sa tanga.
Um, eh, maganda naman may tagapayo ka naman pala. Oh, ayun, oh.
Napakaraming pinauutang, ako lang hindi kayang pautangin.
Ay, papautangin mo naman, na, ikaw naman, eh, namamali sa'yo. Kaibigan mo dati pinapautang mo, ano?
Naturingan pa man din kaibigan ko, pero hindi ako kayang pautangin.
Oo. Oh. Pautangin mo, ano, Beshi? Walang boses. Ano bang ginawa kagabi niyan?
Kumain nga ng ano.
Nang hada yan ng <laughs> lalaki.
Dito naman kay, ano ko, kay idol ko. Ito yung idol ko. Kaganda talaga ang idol ko. Pati pananamit, napakaganda. Kaganda ng kanyang okra. Yan, kaganda ng okra. Oh. Ng ampalaya. Meron siyang upo. Meron din siyang santol. Ayan, oh, maganda. Idol ko, maganda. Ang ganda mo talaga. Oh, magkano yung okra natin?
Okra, wala pa po.
Ito.
Wala bang
Eh, pero magkano ituturing mo dyan?
forty ka lang
forty, napakamura. Eh, yung mistisa mo ano, ampalaya.
Sige, nagpa forty.
Ano yung upo mo? Bala, gapang?
twenty.
twenty. Yung santol, magkano? Sandaan, yan. Salamat, idol. Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal, sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa akin pong mga kapwa Cabanatueños, I'm proud to be Cabanatueño na masisipag. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V, Mister Palengke.
Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses po ng Palengke. Dante Viernes po ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Ngayon po ay July tenth, araw po ng Miyerkules. Isang napakainit na araw na naman ang ating gagawing pag-update o yung pagtatanong ng mga asking price o yung turing ng mga presyo ng mga sariwang gulay na katulad na po nakikita nyo sa ating video. Yan po, napakaraming gulay. Dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. Samahan niyo po ako sa mga kasamahang kaibigan natin sa Kadora, sa Kadoro, upang alamin ang kanilang mga asking price o yung mga turing ng kanilang mga presyo. Tandaan niyo po, asking price lang ang itatanong natin. Ibig pong sabihin yan, pwede pa pong magbago yan kung tatawad ang ating mga mangangalakal o yung ating mga mamimili. Asking price only, hindi pa po yan fix. Kaya kung bago lang po tayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, please don't forget to subscribe. Napakarami pa pong nanonood sa ating video na hindi pa po nakapag-subscribe. Sana po uh, isubscribe po natin para po updated po tayo araw-araw sa mga presyo ng mga gulay na katulad nito dito sa ating baksakan. Kaya para let's mag-update na tayo. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses ng Palengke. Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Good morning, Doktora. Yan, binati ko lang po si Doktora. Yan. Kasalukuyan po nagdadating ang ating mga gulay ngayon dito sa ating baksakan. Time check po natin, nine thirty-five. At narito po yung paborito kong tindera, tindero, yung magjowa sa palengke ng uh, Barangay San Isidro. Sila Madam, yan o. Napakabait po at napakasipag ng mag-asawang to. Yan. Yan, ituloy po natin. Katabi na po ni Bessie ko, ni Machete, ni Idol ko. Itong kay Boss Eric. Yan. Ulitin ko na lang din po yung iba kasi meron din sila. At least alam po natin yung mga presyo ng kahit na paulit-ulit. Good morning, Sir Eric. Sir Eric, anong talong to?
Peli ka po.
Ito naman, Propelica. Kanina, mucho ah. Ang dami, kagaganda. Saan galing Propelica natin? Ang gaganda.
Pantabangan, kuya.
Pantabangan, lalawigan din po ng Nueva Ecija. Magkano ngayon ang asking natin dyan, Eric?
forty-five po, hinihingi na.
forty-five po, four hundred fifty per bundle. Ito nga natin, Murado.
fifty po.
fifty. Yung siling Taiwan mo?
sixty po.
sixty, six. Ay, bumaba itong Taiwan. sixty na lang, six hundred. Eh, yung okra mo?
Itong okra,
Ito ba? Okra po sa ganyan forty-five po.
forty-five. Yan. Eh, yung pipinong bakla natin, ulitin na natin.
twenty twenty.
twenty twenty, napakamura. Salamat, Boss Eric, isa po sa medyo, ito, mahirap ihawig sa artista itong mga ito eh. May, may ano kasi, may balbas sarado kasi, ano. Mag-isip ako ng ano, artistang may bigote, yan.
Ala, ala.
Wala, wala. Puro kasi clean cut yung mga ano eh. Walang bigote ito, may bigote.
Bakit?
Ayan po, napakaraming gulay dito sa ating baksakan. Isa po yung aking tukayo na medyo po ito yung sumisikat na sa kadoro natin dito sa baksakan. Sumisikat po to dahil napakarami niya pong gulay araw-araw na dumadating. Si Tokayo Dante po yan. Alamin po natin yung presyo ng kanyang, uh, ito may okra din siya, yung siling panigang. Pati itong ano, maganda kasi itong ano niya eh, ampalaya eh. Ampalayang, ewan ko kung ang anong variety nun. Yan. Maganda rin kasi minsan inuulit natin yung mga gulay kasi nga malalaman natin kung may pagkakaiba sila sa mga presyo. Ang kanyang junior oh. Boss, magkano yung panigang natin ngayon?
Taga na lang tayo ni Pikek.
Ayan oh. Mag oh.
Panigang po.
Pumapogi ka ata ngayon ah. Ha.
Sakto lang po.
Araw-araw pupunta ko, napakadami yung gulay no. Na, na, nagkakasabay. Sana araw-araw ganyan ano.
Oo nga po eh.
Eh ano natin, yung Taiwan natin, magkano ngayon?
Pabuyo po. seventy po.
seventy.
fifty.
O, fifty. Eh, yung ano natin, ampalaya. Ano yan? Misisa? Yan. Medyo maganda yung ano eh, yung mga gulay pa nila. Oh. Tingnan nyo naman oh. Ito nga ating ano, okra.
Okra po, thirty.
thirty. Yan. Maraming salamat, boss. Mapogi na rin to. Yan, dito tayo kay Madam Sweet. Andito na naman po yung ina hinahang kong ano, tindero. Yan, oh. Yan. Good morning, sir, ah. Yeah. <laughs> may, may, ay kasi.
Ah, shout out, yeah, shout out.
Ayun din ay. Ay, gaganda naman ng ano na yun, mamimili. Eto, tingnan natin yung magkano itong ano.
Lagyan mo ng lola.
Ay, magaganda tong sultan naman ni ano, ni Sweet. Ang dami oh. Napakadaming sultan oh.
Ilisigang mo, lola. Kinsi, sige.
Yan.
Ha?
Yung idol ko. Gusto kong kinukunan yung dalawang idol ko eh. Oh.
Ay, itong ano po?
Yan.
Sabi.
Sweet, saan galing yung sultan natin? Ang dami.
Ano po, Rizal?
Rizal, magkano ngayon asking price niyan? Ganyan.
Eh, asking ko po, sixty. Eh, tawad nila.
sixty. Eh, mura pa rin, ano? Napakamura pa rin. Ano bang talong to?
Tawad nila, fifty.
fifty. Oh, ayun na.
Eh, binibigay ko na din.
Kaya ngayon, katulad niya, ang asking kasi talaga nababawasan ng lima, sampung piso. Kaya medyo hindi pa yun ang final prices. Anong talong to?
Pro.
Oh, Propelica, magkano yung asking price niya?
fifty po.
fifty. Yan. Salamat, Madam Sweet. Yan. Punta muna tayo sa iba. Ito, may papaya. Hindi pa natin update yung papaya. Madam Rosa, magkano yung papaya natin? eighteen. Si Miss Sexy, si Madam Rosa.
Ang dami pong ano, siling Taiwan ngayon. Oh. Napakamura pa. Yan na, siling Taiwan. Napakamura. Sana mapanood po natin. Dito naman kay Boss Marco, napakaraming mais na puti. Ayun, oh, kagaganda. Oh. thirty-eight po. Isang kilo, bali three hundred eighty per bundle. Ayun, oh. Ang gaganda po ng puti niya. Oh.
Kailangan mo na ulit pagbaba.
Good morning po. Ayan po, oh. Ganda ng mga mais niya. Ayun, oh. Oh. thirty-eight, thirty-seven. Ang dilaw naman po, thirty-five, three hundred fifty per bundle. Ang puti, three hundred seventy, three hundred eighty per bundle. Yan. At dito po tayo, may nakita kong kalabasang haba. Ayan, oh. Kalabasang haba. May nagpapa-update sa akin ano eh, na si, oh, shoutout muna kay Sir Ray Dacumos. Maghanap tayo Sir Ray Dacumos ng ano, ng kalabasang Sophia. Pero ito may nakita ko. Haba. Tanong natin kay Ate Sally, magkano itong kanyang haba? Magkano yung kalabasang haba natin ngayon?
Wala ako yung sa mga presyo ngayon ng gulay.
Ay, wala ka bang alam? Napakasuplado naman ngayon. <laughs> Suplado, suplado ngayon itong kaibigan ko. Hindi siguro naka-escort kagabi ito. Hindi ka naka-escort kagabi, ano? Kaya suplado ka, no?
Kaya ano kuya, kayo yung...
Boss, anong sitaw yan?
Pito, pito.
Anong sitaw yan?
Ano po to?
Nag-isip po.
Kalimutan ko eh.
Hindi na, hindi ba negro yan? Hindi mega.
Hindi, ah, Mega. Mega pala, boss, Mega.
Yun, mega. Magkano yung ganyan ngayon?
Ha?
Magkano yan asking price? Baksak yung presyo natin sitaw, ano? Bumaba na, laki ng binaba, no? Ayun. An ano ba tawag sa kalabasa na yun?
Yung native yan.
O, native, magkano yung ganun? Asking.
twenty-five.
twenty-five? Ayun, napaka two hundred fifty isang bundle.
two five, two fifty sa bundle.
Yan. Salamat. Wala yan. Dito na ako. Talaga, araw-araw naninibago ako dito sa babaeng to. So, sumobra naman yung payat nito. Dati yan eh. Ayun, sumobra yung kapayatan mo ngayon, ano? Magkano kagaganda ng luya mo? Magkano yung pinakamaganda natin luya?
one five lang po ngayon.
one five, yan o, kagaganda. Eh, yung pinakamababa mong luya, magkano? Sandaan yan, may sandaan na rin. Huwag ka masyadong magpapayat, ano? Baka naman ma-over, ano ka. Kailangan mo rin, kakain ka rin ng kanin minsan sa isang araw, ano? Kumakain ka pa ba ng kanin?
Isang beses, dalawang beses.
Oh, ayun. I- isang, ano, isang, ano, pastel, ano, parang ganyan. Tingnan mo, ang laki ng pinayat nito, eh.
Totoo ba, Kuya Dante?
Oo, totoo. Dito, paubos na yung kamote ni, ano, ni Maymay. Buti nabutan pa natin, no? Kanina, napakarami nito yung unang dating ko, kaya lang hindi ko siya na-interview. Ngayon, ito na lang natira, oh, kaninang punong-puno. Oh. Alamin uli natin, baka may pagbabago sa presyo ng kanyang kamote. Taiwan Sea po na malaki, medium, at small. Yan.
Good morning, Mai.
Ano lang naman po? Ah, sausaw.
Good, Madam Mai, magkano yung big natin ngayon?
fifty po.
Ganun pa rin. Oh, yung medium,
Medium po, thirty.
thirty-eight, eh, yung small, two hundred.
Yung small, two hundred.
Wala kaya tayong sampalok?
Wala pong dating.
Oh, walang dating. Anong ano to, kamote?
Eh, ay, kamote pong ano yan, Super Taiwan.
Super Taiwan. Ito ang Super Taiwan, no?
Kulay balat, dilaw laman.
Oh, ah, pula yung ano?
Ano, dilaw po yung laman niya.
Ah, dilaw ang laman, pata pula yung balat. Magkano yung asking price niyan?
forty-two.
forty-two, yan. Maraming salamat, Madam Maymay. Ano yan? Almusal, merienda. Al merienda. <laughs> Yan po, marami na po ulit nagtatanong kung nasaan ang ating baksakan. Narito lang po yan sa Barangay Magsaysay Norte. Pag napunta po kayo ng Cabanatuan, alamin niyo lang po ang Barangay Magsaysay Norte. Malapit po to sa bahay nila Kapitana Mayra Lopez, ang masipag at uh, magaling natin Kapitana dito po sa Barangay Magsaysay Norte. O dito po sa araw-araw po na nagpapa-update sa akin, sana wag ko na malimutan ang saluyot at ang talbos ng kamote kay Ate Ana. Ate Ana, magkano na yung saluyot natin? Sampu pa rin? O, sampu pa rin sa talbos ng kamote. Ganon pa rin, wala pong pagbabago. Yan, o. Mga sariwa yung saluyot dito, pati talbos ng kamote. Dito may nakita tayong kalamansi. Ay, maganda, magkano yung kalamansi natin? Ha? two seven, yan, medyo angat. Pero maganda po yung kalamansi. Oh, quality, kaganda ng kalamansi. two seven. Medyo angat yung kalamansi natin. Ay, yung papaya natin ganito kalaki, magkano? fifteen, yan. Salamat. <laughs> Andito po tayo sa bagong pesto na napalipat. Madam, magkano ng labong mo? Kagaganda, oh. Ha? one fifty? Ah, two fifty. Ang kagaganda. Dahil nag-uulan na po ngayon, marami na po ngayong uling labong. Ang kagaganda. Samahan mo lang to ng ano, yung pritong galunggong. Tapos saluyot, ano. Sarap niyan. Salamat. Dito may nakita tayo, Sir Ray. Ito yung ano, Sophia, ano, kalabasa. Oh, yan oh. Ay, madam, magkano po yung Sophia natin, madam?
forty-three po.
Oh, forty-three. Kuya Ray, ha. Dakumos, ayan. Dito ka kumuha ng ano, kaya ng Sophia.
Suprema.
Itong Suprema, magkano?
thirty-three.
Oh, thirty-three. Medyo bumaba. Dati nasa thirty-seven, thirty-five, thirty-six yan. Bumaba medyo ng konti. Ano yung apo mo?
Hindi po. Anak po siya ni ni Rolly, naniningil ng parking mo.
Ah, okay. Sala.
Kaya tingin ako tali makikita.
Eh, ba yan? Ganyan sana. Ang alugbati. Nori, magkano yung alugbati natin? Ha?
Ay,
thirty, wala ang pagbago-bago. thirty.
Ilan? Maganda yung size niya.
Eh, yung ano natin, yung Sophia. Ito, Sophia mahaba, oh.
Tawad ka fifteen, lalahatin.
Yung medyo punggok ito mahaba. Magkano yung Sophia kaya? Tanong natin kay
Sige, bibigyan na kita. Kayo ba yung tumatawag sa akin lagi? Kumuha ka na, fifteen.
Sophia mo, magkano ngayon?
May buena mano kami forty-five.
forty-five. Yan na, Kuya Ray Dacumos.
Opo.
Ito po, forty-five yung ating Sophia sa ating natanong natin. At dito po tayo kay Boss Oji. May nakita na naman akong butuan, pati stick. Sir Oji, magkano yung butuan po natin? Pangkare-kare.
thirty.
thirty, bali three hundred isang bundle. Eh, yung stick natin magkano?
forty-five.
forty-five per kilo po. Ayan po yung sa pangkare-kare kung naghahanap kayo. Siya lang po meron dito. Ayan. Eh, yung ating uh, gabing galyang.
one fifty.
Ay, yung saba, one fifty. Ay, bumaba na. Ano, buma-, bumalik na sa dati niya.
Yung galyang natin ngayon, fifty-five.
O, yung fifty-five.
fifty-five, fifty-eight.
Ano yung pula? Puti?
Pulat puti, parehas.
O, yun. fifty-five, fifty-eight yan. Salamat. Dito, wala pa siya masyadong uh, mustasa peche. Pero dito yung pinakamaraming baksak ng mustasa at ng ating peche. Kay Boss Jun. Jun, magkano na yung mustasa natin ngayon?
twenty po.
Napakamura, no? Bumaksak presyo, no?
Kaya lang po, wala pong kumukuha pa.
O, ay, yung pechay,
Kaya ang petsa po natin, fifteen lang kahapon.
fifteen, mas mababa. Ay, yung yan natin beans,
Base po natin, uh, thirty-five, thirty lang ang
thirty. Ay, yung sigarilyas, one hundred, bumaba din yung sigarilyas.
one hundred po.
Maraming gulay bumaba ngayon, no?
Dahil
Ayan na, kung maghanap kayo ng ano, pechay mustasa, dito lang yan kay Brother Jun. Dito sa kanyang mother, may nakita akong ano, uh, pipinong puti. Alamin natin. Sa kanya rin yung ano din, yung ano, beans. Ayan si Ate Bioli. Parang di, parang di nagkaka, nakakakaedad eh. Ate Bioli, magkano yung puti na pipino? Ayan, may kausap po. Medyo bagets pa po to. Ate Bioli, magkano yung pipino mong puti? twenty. Ay, anong ano yan? Ano ang palaya? Oh, fifty-five, fifty. Bumaba, bumaba ang sitaw, bumaba ang ampalaya. Yan. Pati ito, itong Taiwan, ulitin natin. Itong Taiwan mo. Yan, Taiwan. sixty, napakababa. O, tingnan niyo ha. Ayan po, kay Tokayo Dante naman, pagdadatingan yung maraming gulay niya. Ayan ha.
Kaya sa mga taga Manila po, taga Bulacan, taga Bataan, taga Zambales, taga Laguna, Cavite, Pampanga, dito na po kayo mangalakal ng mga sariwa niyang gulay. Talaga pong sinisigurado ko sa inyo na mas mura at siyempre mas ah, mas quality yung gulay. Ano? Pechay, pati ano.
Hi.
Hello. Dumadating na yung mga pechay, pati mustasa. Yung pechay natin bumaba, naging fifteen na lang. At tapos yung mustasa, twenty na lang. Ayan, patolang kinis.
Kuya, yung na twenty na lang daw.
Magkano patolang kinis?
Patola. Magkano patola natin? Hindi. Hindi. Nagtabla, nag-ano. eighteen.
eighteen, yan.
fifteen, kuya.
eighteen, fifteen, yan.
Turing.
Uh, ang, ang asking nila, eighteen yan. Pero pag, pag tinawaran yan, makukuha ng fifteen, fourteen, thirteen, bumababa po pag tinatawaran. Ayan, sampu pa, mas mababa pa. Kasi po ang asking price talaga nababawasan yan. Salamat. Wala pa yung mga gulay nila Ate Mena, kaya hindi pa natin ma-interview ng todo. Si Kay lang muna. Ayan, kamatis. Bida kasi makakita ng kamatis eh, oh. Kaya lagi ang baksa ko dito eh. Dahil magaganda yung kamatis niya, oh. Vizcaya, madam, di ba? Magkano po itong Vizcaya? one twenty. Eh, medyo bumaba naman na yung ano, yung kamatis. one twenty na lang. Ayan, oh. Kaganda po. Kasi ang ganda po ng tindera, oh. Kaganda, oh. Ito yung ano, yung pisngi ng tindera. Ayan, oh. Mapula. Pinkish. Maraming salamat, madam. Yan, natanong na natin. Boss, good morning.
Boss, good morning.
Ayan, may naispatan akong mangga. Tanungin na natin kung magkano mangga, pati santol. Para mayroon kayong, ano to, yung paasim o panuka. Pwede panuka ito, eh, di ba? Ayun, may sampalok din. Puro maasim pala yung ando dito. Diyos ko, magkano ganito natin mangga?
Tingnan mo, seventy.
twenty, two hundred. Itong patolang fifty, asking, napakamura.
Ay, quinse ka akin, asking quinse.
Itong ano natin, talbos.
Almost ninety, eighty.
ninety, eighty, yan. Maraming salamat, Diyos ko. Si Boss Ed, wala ngayon siyang ano, may, uh, mani.
Wala tayong mani.
Pero, mahirap ba, mahirap, saan ka ba kumukuha ng mani?
Hindi na panahon ng mani. Mani, Pangasinan.
Panggas, pero magkano?
Nagagaling yun ng Ilocos, bababa ng Pangasinan Urdaneta.
Oh, kaya mahirap pa. Pero magkano per kilo ng mani ngayon?
Sa ngayon, ang per kilo ng mani, eighty.
O, eighty, tumaas ang mani. Eh, yung ganyan, yung ganyan natin kamatis na medium lang, oh.
Para sa mani. Yung ganyan, B M size natin, one fifty ng asking natin.
B M sa one fifty ang asking. Okay, salamat. Wow, andi dito yung ano. Andi dito si Madam.
Nako, amoy ano pa, amoy, amoy airport pa. Ha, medyo malamig-lamig pa dito. Wala pa tayong pasalubong dyan, Ate Mirna. Yan, galing po ng States eh.
Oo nga po eh, naghahanap sila ng kwan eh.
Wala. Ayan. Mukhang ang laki yata na. Ang laki yata ng kinaganda mo. Hila, isang linggo ka, dalawang linggo ka lang nawala eh. Ang ganda, laki ng kinanda ni Ate Mirna. Oh, welcome back again sa ating baksakan. Yan, trabaho uli. Yan. Yan na sa mga suki ni, ano, ni Ate Mirna, andito na po siya uli.
Yan.
Punta niyo na po ulit, mamili kayo ng gulay sa kanya. Siyempre, i-update natin yung sibuyas, bawang at munggo. Dito po yan kay Madam Agnes. Ano? Yan, ay, yan. Medyo, ito, nangangaya. Halos lahat ng tindero dito nangangayayat eh. Nangangayayat na slim yung katawan. Yan, hindi naman payat na payat. Ah, Madam Agnes, kagaganda ng ano mo, sibuyas no. Magkano itong ganitong asking price?
five fifty.
O, five hundred fifty, isang buriki, sampung kilo. Ano ito, storage? O, storage. Eh, yung pula natin.
Yung pula natin, ah, six thirty.
six thirty. Ito yata puti ang tumaas, ano? Yung pula, hindi.
Tumataas.
Oh. Eh, yung ating uh, super white na bawang.
Ito, ito, super white, seven hundred.
O, super white, magkano?
seven hundred.
seven hundred yung kanso natin.
Yung kanso natin ay five eighty.
five eighty. Magkano yung munggo nating labo ngayon?
Among ko natin, one six.
Yan. Medyo napuna ko, napakaganda na ng pwesto natin doon, ano? Saka masigla sila ngayon, nasa labas <laughs> yung anak mo, eh, oh.
Lumabas.
Ha?
Kailangan lumabas.
Oh, sabi ko sa kanya, dapat nasa labas na lang, ano, para mas maganda, nakaka, oh.
Sa loob ay alang gano'n.
Oo, tama. At saka nakikita, di ba? Okay. Salamat, Madam Agnes. Okay. Yan. Siyempre, at dito na tayo kay Madam Glad. Di interview na po natin yung ano. Ay, ayabang naman. Medyo may kasalanan yata si Boss Jano at si Boss Jano yung pinapa ay, bundle ni ano, Madam Glad. Oh. Madam Glad, mukhang pinaparusa natin si Boss Jano ah. Medyo may pagkakamali yatang nagawa. Siya.
Tumitingin sa babae eh.
Ay, yan. Pag tumitingin, sige, pagbandalan mo na marami. Yan. Ito nga, kaya itong ka- ka-gym ko. Eh, um, ikaw, tawa ka ng tawa, hindi ka na nag-imbita. Yung repolyo, ay, kaganda, first class, no? Magkano yung ganyan natin repolyo?
three hundred.
three hundred. Eh, yung binabundle natin ni Boss Jan ng sayote.
two twenty.
two twenty. Sa keros natin maganda. Ayun ang mali. Keros, one two. Sa patatas, six fifty.
six fifty.
Yan. Sa nagtatanong na pipinong berde, magkano? six hundred per kilo. Yung sa pechay bagyo natin, three fifty. Sa labanos natin, per, magkano per bundle? three hundred. Sa cauliflower. Sa broccoli, one hundred. Sa lemon, Sa lettuce na bilog. Sa green eyes. Sa tag dito? Oh, romaine. Eh, sa berdeng ano? two fifty. Sa celery at leeks natin. Celery leeks.
Celery leaves one hundred.
one hundred. Sa beans.
Sabihin sixty.
sixty, yan. Salamat, Madam Glad. Yung Salamat, Boss Jano. Boss Jano, tinatawanan ka kanina dito. Ka-Jim, kailan ang schedule natin? Kasamahan ko po nagji-gym yun. Yan. Ayan po mga kapalengke, mga kagulay, mga aking kapwa Cabanatueños masisipag. Talagang proud ako to be Cabanatueño dahil po dito sa ating lungsod ng Cabanatuan, we have eighty-nine barangays at eighty-nine barangay dayan. Marami po nagtatanim dyan ng mga gulay tumana. Kaya yung mga gulay po dito, mga sariwa at nasa mababa ang presyo. Kaya yung mga taga Manila dyan, Bulacan, Cavite, Pampanga, Bataan, Zambales, sa lahat man, kung nasaan dako kayo naman, malapit lang kayo dito sa ating Cabanatuan City. Dito na po kayo mga lakal o bumili ng inyong mga gulay. At sisiguraduhin ko po sa iyo, murang-mura at napakagandang gulay. Bukas po ang ating uh, baksakan mula Lunes hanggang Linggo po. Alas siyete po ng umaga, bukas na po to hanggang alas dos, alas tres. Sa gabi po, sarado po. Sarado po ang ating baksakan. Nasa Barangay Magsaysay Norte lang po. Alam, hanapin niyo lang po yung Barangay Magsaysay Norte. Dadali na po kayo dito. Yan po. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses ng Palengke. Dante Viernes po ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. See you again tomorrow. Bye-bye. Love you all. Proud to be Cabanatueño. Yung kaibigan kong kapitan, si Brad.